Good morning! So ito, ride tayo ulit. So magsi-short ride lang tayo, around sixty to seventy kilometers. Considered as long ride na rin. So yung ruta natin, ipapasyal ko kayo sa may Minalin Sunset Park, which is lagi ko na nadadaan itong lugar na to, pero never ko pa siyang na-highlight sa mga ride natin. Tignan natin kung ano nang bago sa may lugar na yon. Then after natin sa may Minalin Sunset Park, diretso tayo ng Santa Rita Eco Park bago tayo umuwi ng bahay. Okay, so dito tayo ngayon sa may boundary ng Angeles City, Pampanga. And papasok na tayo ng San Fernando, Pampanga. Matagal-tagal ko na kasing nadadaanan itong lugar na to, itong Minalin Sunset Park. Pero never ko pa siyang na-highlight. Nakita ko parang may mga bago na ginawa doon sa may lugar. Ngayon tignan natin kung ano yung mga improvement or mga ginawa nila para mas mapaganda yung lugar. Arko na tayo ng San Fernando. So time check pala natin is five sixteen ng umaga. So maaga na ako rumide out ngayon since na sobrang init na. Imagine first week pa lang ng March is ramdam na natin yung sobrang init ng panahon. Okay, so yung ruta natin papunta ng Minalin Sunset Park is babaybayin lang natin itong kahabaan ng MacArthur Highway hanggang makarating tayo sa may bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Lagpas na yun sa may Camp Olivas, dito din sa may San Fernando. So after natin doon, may papasukan tayong pakanan. Dire-diretso na yon hanggang marating natin yung Sunset Minalin Park. Dito na tayo sa may intersection ng San Fernando, Pampanga. Okay, dito na tayo sa may Santo Tomas, Pampanga. Malapit na yung papasukan natin pakanan. Ayan, so ito na yung landmark. Pag pupunta kayo ng Minalin, Pampanga from San Fernando or MacArthur Highway. Itong simbahan, ayan, sa may kanan natin. Papasukan natin itong kanto na pakanan. Pagpasok natin dito sa may kanto, dire-diretso lang to hanggang dulo. Then mararating natin yung Minalin Sunset Park. So medyo mahaba-habang road to kung bago nyo marating yung Sunset Park. Pagpasok nyo pala dito sa may kanto, marami kayong mga madadaanan ng mga nagtitinda ng mga paso. Yan, tulad ng mga to. Ewan ko lang kung tapos na yung kalsada dito. Pero kasi kami dinadaanan dito, medyo mahabang off-road tapos medyo maputik lagi every time na dumadaan kami. Ayan yung mga paso, oh. Hindi ako nagkakamali, ito yata yung bitak-bitak na daan dati. Yung laging maputik pag dumadaan kami dito. Kasi dinidiligan nila to para hindi maging maalikabok. Banda dito meron din nakakatapos lang na kalsada. Yung sa may tapat ng San Vicente Elementary School, hindi pa nagagawa. Ito at kakatapos lang. Ngayon may harang pa dito yung sa may kanan, no? Mukhang kakasimento lang. Tama, ito na nga yung dating malubak na kalsada. Naging semento na siya ngayon. Ayan, dito na tayo sa may arko ng Minalin. Welcome, Minalin, Pampanga. Picture muna tayo ng bike.
Okay, back on the road na tayo. Medyo napaagang nasira ang tiyan natin. <laughs> Dami ko kasing kinain ng mangga kahapon. Yan tuloy. Ayan, so nandito na tayo sa may Minalin Sunset Park. May mga ganyan na pala dito ngayon. Yun no. Tagal na natin din nakakapunta dito eh. Grabe, dami isda. Ang laki na ng pinagbago na tong lugar na to. Ayan, so nandito na tayo sa may Minalin Sunset Park. Grabe, laki na ng pinagbago ng lugar. Tapos may mga pa-music pa sila. May mga speakers dito sa labas. Ayan o. Dinig yung tunog, yung music hanggang doon. Ayun, may screen pa sila doon. Mamaya paliparin natin ang drone para makita natin yung ganda nitong lugar. Mamaya mamamangha kayo sa ganda ng pagkakagawa nitong bypass road na to, papuntang Santa Rita. Tapos dito merong mga isda, ayun, ang daming tilapia. Dati wala ang mga to. Tsaka yun, sa kabila. Ito lang dati. Tapos meron na rin food park dito. Siguro paghapon, maraming mga tinda-tinda dito. Mga kainan, mga pagkain na sa mga pwesto na yan. Good morning po. Ganda. Palipad tayo ng drone.
Okay, so paalis na tayo dito sa may Minalin Sunset Park. Diretso naman tayo dito sa may Santa Rita Eco Park. So yun ang last stop natin bago tayo umuwi ng bahay or tapusin itong ride na to. So medyo mahaba-haba pang ride to, mga nasa thirty or forty kilometers pa. As of now, nakaka thirty kilometers na tayo mula Angeles hanggang makarating tayo dito sa may Minalin Sunset Park. Napakalamig. Tapos pag akyat natin dito, kakaliwa tayo. Kasi yung pakanan, palabas ulit siya ng San Fernando. Grabe, ganda. Ay, sarap magbike dito. Wala masyadong mga sasakyan. Ayan, pagdating dito, kakanan naman. Ito, pag nakita niyo itong pula, kumanan kayo dito sa kanto. Pagkatapos, kakanan naman ulit dito sa may tulay. Ayan, pag nakita niyo yung rebulto na yan, yung pakaliwa, papuntang Guagua, Pampanga yan. So tayo, kakanan tayo dito, papuntang Santa Rita. Although Guagua pa rin to. Ito kasi ruta papuntang Eco Park. Itong pakanan. Kung naghahanap ka ng lugar na pwedeng pag-ensayuhan, kung dito ka lang sa may San Fernando or dito sa may Santo Tomas or Guagua, perfect itong lugar na to. Kasi pwede ka na makapag-loop dito sa sobrang haba nitong rutang ito eh. Pwede kang lumusot ng San Fernando, tapos pasok ka ulit dito, ikot ka ulit. Pwede ka din lumusot ng Porac, Pampanga. Ayan, so ito yung kung galing ka ng San Fernando, dito ka lulusot sa may kanan. Tapos sa kaliwa, papuntang Guagua. So tayo, dediretso tayo dito. Ayan, welcome to Guagua, Pampanga. So ito na yung Santa Rita Eco Park. Tumawid, tumawid lang tayo ng kalsada. Galing tayo kanina sa may Minalin, Pampanga. So pagtawid natin, ito na yung Santa Rita. Dapat doon tayo kakain kanina, doon sa may bago tumawid sa may kalsada, doon sa may tulay. Kaso ang daming tao doon sa kainan. Pero meron pang isang kainan dito, doon mismo sa may Santa Rita Eco Park na. Kung di ako nagkakamali, nasa almost twenty kilometers din to mula doon sa may kantong pinasukan natin, pagtawid natin ng kalye, hanggang paglabas natin ng Porac, Pampanga. So ganun siya kahaba. Tapos yung tulay naman dyan sa harapan natin, yan yung highway ng San Fernando Dinalupihan. So kung galing ka ng uh, town proper ng San Fernando, kung pupunta ka ng Olongapo or Bataan, yan yung dadaanan nyo. Dire-diretso lang yan hanggang makarating kayo doon sa may rotonda. So ano na yan, Hermosa.
Kung alam nyo yung Mega Dike sa may Bacolor, mas preferred kong daanan to kesa doon. Kasi dito mas maluwang yung daan at di masyado mabibilis yung mga sasakyan. Dun sa may Mega Dike, killer road yun eh. Maraming mga na-aksidente doon. Dito pinaka-safe kung nagbabike ka. Okay, last ahon. Then pag ahon mo dito, ito na yung Santa Rita Eco Park. Pwede umakyat dyan sa may Way of the Cross, off-road dyan. Tapos may mga upuan dyan, may mga benches sa taas. Pwedeng tumambay. Mamaya akyat tayo dyan. Dyan na lang tayo magpapalipad ng drone. Hi, good morning again. Santa Rita Eco Park. Sarap. Picture na lang natin yung bike dito kasi di na tayo babalik mamaya. Good morning. Ano pangalan niyo, sir?
Ryan Vitug po, Ryan Vitug.
Ryan Vitug, si sir.
And Michael po. John Paul.
Si sir.
John Paul.
John Paul, eh, si sir.
Carlos po.
Ayan, so na-meet natin dito sa may Santa Rita Eco Park.
Ah, uh, Guys, balik tayo te. Ah, galing.
Against the world.
<laughs>
<laughs> Dito, ayan.
Thank you po.
Sticker, gusto nyo?
Thank you po, kuya.
Oo. So meron tayong mga na-meet na mga nagbabike. Pero baba muna tayo dito, hanap tayo ng pagkain. May mga lugawan dito eh. Morning. Thank you, te. Ay, nako, makakain na din.
Saan ka galing nga?
Angeles po, umikot lang po dyan sa may Minalin, tapos lumusot ako dito.
Layo.
Buti nga po, bukas kayo kahit uh, weekdays, no?
Na-late nga ako kasi may foundation doon sa sinara-sara yung mga dami, nagpapanran.
Ah, ganun po ba?
Sa Becuran kasi ako.
Ah, ganun. <laughs> Ah, Bekura, no? Pero pag po weekend, maraming tao dito.
Mm-mm.
Ayan, so si Mami Josie, ayan, isa sa mga nagtitinda ng mga almusal, mga pagkain dito sa may Santa Rita Eco Park. Beef with egg. Sarap po ng lugaw niya na eh. Sakto to, gutom na gutom na ako. <laughs>
Dahan-dahan. Mabibigla
Okay. Nakatapos lang natin mag-almusal. Akyat tayo dito. Ayan, tawid lang tayo. Saan kasi yung packet dito? Ayun.
Ayan, hanap tayo magandang spot. Ayan, so nandito na tayo ulit sa taas ng Eco Park. Dito kami nag-vlog last time ni Cycling Chef. So dito na tayo magpapalipad ng drone bago tayo umuwi ng bahay. So nasa thirty kilometers na lang.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Kakatapos lang natin magpalipad ng drone, then pauwi na tayo ng bahay. So dito ko na din tatapusin tong video na to. So magkita-kita tayo sa Sunday sa Marikina for the Ultra Gravel Challenge Community and Fellowship Ride. Ayan. So medyo marami-rami tayo magkakasamang magra-ride. F Y I lang ha, party pace ride lang ito. Kumbaga, chikahan, kwentuhan ride. So kita-kits tayo dun sa Sunday. So hanggang sa muli, ride safe mga kabalen.